Hello po sa lahat. Sa mga gustong mag-Poland, dito po kayo sa number na to mag-P M ha. Hindi po yun sa ibang number. Wag po sa France number ko at saka wag po sa Hong Kong number ko. Sa lahat ng mga gustong mag-Poland, dito po kayo mag-P M. Yung lahat ng mga gustong mag-Hong Kong at saka mag-Malaysia, mag-Singapore, doon po kayo mag-P M sa aking WhatsApp number ng Hong Kong number. No, wag po kayo mag-P M sa Poland kasi yung uh, mag-P M sa, sorry, sa aking um, France number dahil para lang po yun sa France, no? Sa mga employer o friends ko dito sa Poland. Mali talaga. Hello po. Kamusta po kayong lahat? Sa lahat ng mga gustong mag-apply, uh, hello po, kamusta po kayo kabayan? Sa mga gustong mag-apply for Poland, paki-check po. Ito po yung number ko sa mga gustong mag-apply sa Poland. Okay? Ang ating requirements, C V and passport copy for initial requirements lang po yon. Dahil yun po ang ipo-forward ko sa Poland uh, agency para makausap nyo after kung ma-forward yun. And then, sa mga hindi marunong gumawa ng resume, ng C V, meron tayong pattern dito. Kung gusto nyo magpagawa, i-inbox nyo sa akin sa Poland number with your photo. Kasi doon po i-attach ang inyong photo. Okay? Ang ating processing po sa Poland, medyo malaki, ha? Hindi po maliit. Kaya sa mga gustong mag-apply, huwag po kayong uh, tawag dito, uh, nagmamadali at huwag yung basta na lang kayong uh, uh, mag-apply-apply tapos after nang nakapag-umpisa kayo, magba-back out kayo. Lalo na kung nakabayad kayo dahil wala pong refundable ang Poland. Okay? Sa Pinas, umabot po ng more or less nasa three hundred fifty thousand pesos. Kapag nasa ibang bansa naman, cruise to Poland, direct to Poland, yung hindi na uwi sa Pilipinas, ay medyo mababa. No? Nasa mga two thousand um, six hundred, no? Sa cash yon papuntang Poland. Pero kung lahat ng kasama na sa ticket, three thousand six hundred U S D, no? three thousand six hundred U S D po yung nasa Poland. Umaabot yan sa Philippine money, uh, nasa two hundred twelve, no? Depende po sa palitan ngayon, okay?